Narito na naman tayo para sa isang napaka at nakakakiling na love story nila Kalingap Edo at Ate Viancy mo, ay aking Sa magpapatuloy ng kanilang love story, pumunta ulit ang Kalingap team sa bahay nila Viancy upang magpahatid ng mga tulong galing sa mga sponsors Nagtaka ang Kalingap Team kung bakit pagod na pagod si Viancy at parang abalang-abala sila ngayon sa kanilang bahay. Yun pala ay pinaglutuan nila ang Kalingap Team dahil alam nilang sila ay darating. Sabi nga ng Kalingap Team, nag talaga nilang pumunta palagi kay Laviancy dahil lagi na lang daw silang binubusog at pinapakain doon. <laughs> Grabe! Ah. Grabe ah, parang sarap yan na. Nag-inasal na sila dito, alam niyo yung paborito ko yan. Salamat po. Nagyoko. Oo, na po. Salamat. Sabihin mo kung uh, pwede na. <laughs> oh, tinda. Salamat ah. Huwag na tayo kasi? Oo. Salamat. So, na po, po dun sa ano. Po, niyo po sa akin. punta po dun sa Demsel. Ano naman. Wala yan. Basta ikaw. Mm -hmm. Mas mahilig ako sa luto. <laughs> Lalo na't luto mo. <laughs> <laughs> hmm? Napakasarap naman talaga ng niluluto ni Viancy. Kaya naman, takam na takam na ang kalingap team. Kaya daw pala sila nakabili ng ganitong panluto ay dahil ginasos sila yung pera na binigay ng isang sponsor para pang negosyo. Binabalak ng pamilya ni Viancy na magnegosyo na daw sila ng mga barbecue at iba pa. Viancy, hey, halika. Kain tayo. <laughs> Na. Sige na po. pa na ka ng... Oh. Na ng maayos. <laughs> <laughs> diba? <laughs> Harap tayo ng medyo hindi ito. Gusto Sige po. Ako <laughs> okay, <ito mo. laughs> po na lang. <laughs> ito lang to. Sige na po. Isa lang. Nga nga. Kumusta ang mo? Pagkatapos ng kanilang sweet moments ay nilantakan na talaga nila ang mga pagkain na masasarap. Ang daming kinain ng Kalingap team, tanda na sobrang sarap talaga ng niluto ni Viancy at ng kanyang pamilya. Ang kaninang mesa na puno'n puno ng pagkain sa isang iglap ay ubos na ubos na talaga ang pagkain. Talagang na-wipe out ng Kalingap Team ang masasarap na pagkain. Pati na rin ang isang galon na tinimpla ni Viancy na gulaman. Napakasarap daw talaga ng mga ito. Kaya naman hindi nila napigilan ang mga sarili na kumain ng madami. Pagkatapos naman nila magpakabusog ay pumasok din sila sa bahay ni Beyoncé upang buksan ang mga binigay ng sponsor sa kanya. Napakarami na ng mga regalo ngayon. Talagang mahal na mahal talaga siya ng kanyang mga supporters. Ano ako, lalo ka niyang Baka mataasan mo na ako niyan. Magaling mag-ano. Ang ganda. Ang concert. Tayo ka daw. Ayos na. So, ito ba yung isa? Baka mataasan mo na ako niyan ha. Huwag mag-heels. Ano mo ka ba? Paano ba ito naman ito? Ay, mali. Ang taas <laughs> mo Tungkad. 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 Ganda tayo niyan. Ganda pala ni Byancy sa personal. Namumula-mula yung pwesto. Namumula-mula pa si Mila. Tayo. Kagaya n'yo, brother. Nakakatawa sila. Namumula din po si Toya. Yan guys. Matapos nilang magbukas ng napakaraming regalo galing sa mga sponsors ay nag-request na naman ang Kaningap team na kumanta si Byancy dahil Manghang-mangha daw ang mga viewers sa ganda ng kanyang boses at this time sinamaan siya ni Kalingap Edu kaya naman sobrang kinilig ang mga viewers sa kanilang ginawa. Talaga namang hindi lang sila maganda at kwapo kundi meron din silang ibubuga pagdating sa mga talent. <tinyo> 🎵 Masaya naman, kamaliin sa'yo 🎵🎵 Pagtalad ang pagsabong ang... 🎵 <laughs> lang ang kitik <laughs> ko? ba na maging ganun na Ang isa na sa'yo ay... 🎵 marami talaga ang kilig ni Vianci noong nagsimula ng kumanta si Kalingap Edu. Ngunit may mas lalala pa pala ito dahil niyaya siyang tumayo ni Kalingap Edu at doon ay nagduwet ulit sila ng kanilang theme song. Pangmabanguhan Hindi

Hindi <laughs> na po kayo mag-ing. Ipatry oh. ba pag mainaw? Baka po sa inyo maino ay Pulang-pula na nga si Ate Viancy sa kanyang kilig. At halata naman na dahil sa kanilang pagkanta ay parang mas naging close na nga sila sa isa't isa. Mas komportable na rin sila sa kanilang pag-uusap. Pagkatapos din nilang kumanta ay nag-usap muna sila. At dito niyaya na ni Kalingap Edu si Viancy sa na lumabas daw sila paminsan-minsan kapag wala daw silang pasok parang niyaya ni Kalingap si Sibiansi sa isang date Labas ulit tayo Di ba ang saya? Pwede pa pag ano ba? Pag walang pasok? Apo Nung lumabas tayo naman dito Mukha nga Gagaling ako pa mag-drive Hindi man po ako nakaabala po sa inyo Bakit ako makakaabala? Gusto ko kasama ka eh kahit araw-araw pa kahit saan I <laughs> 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 grabe talaga ang chemistry nilang dalawa talaga naman ang kinilig ang mga viewers sa mga ginagawa Grabe talaga ang chemistry ng dalawang ito. Kaya naman, kilig na ng mga viewers sa pananood. Pagkatapos nilang mag-usap ay pumasok na si Kalinga Prab para naman maibigay sa kanya ang mga tulong na pinansyal galing sa kanya mga sponsors. Sa kabuuan, ito ay nagkakahalaga na naman ng higit sa 10,000. Nagpasalamat talaga ng sobra-sobra si Viancy dahil sabi niya ay sobra-sobra ng mga tulong na ipinaabot sa kanya. Kaya naman sobrang thankful daw talaga ang kanilang pamilya pagkatapos naman noon ay nag-open up si Viancy dahil meron daw siyang basher. Dahil dito ay naluha na naman si Viancy sa pagkikwento. Meron? Parang wala man nababasa. Ha? Nag-message sa'yo. Thank you, thank you din po sa kanila kasi <laughs> ano. Sila din po yung ano, dahilan po ng pag pagiging matatag ko. Mm naman po ako kasi ano. Alam ko po na ano, manahal, niya, kasi nila yung mga ano, yung dati niya po nga ano, tinutunuhan niya. Ano. Naiintindihan mo sila? Opo. Ano? Kung nabihin, hindi pa niyang basher. <laughs> napakabait talaga nito ni Vianci, grabe. Sobrang bait po ni Vianci. Talaga namang napakabait ni Vianci at talagang busilak ang kanyang kalooban. Patuloy natin silang suportahan at mahalin si Viancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yun lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan mo talaga si Kalingap Edu at Viancy. Hanggang sa muli. Bye!